Ito, Yamaha Aerox sa halagang five thousand ninety-six, tapos naka zero down payment pa. N MAX, ayan oh. No, six thousand four hundred seventy-three lang, oh. Naka zero down payment. five hundred thirty-seven, zero down payment. two thousand six hundred thirty-six lang guys, zero down payment pa, oh, Honda Beat. Meron dito M three or Mio I one two five magenta color, two thousand nine hundred thirty lang, oh, bagsak presyo, oh, zero. Ayan oh, sa halagang, ah, three thousand two hundred thirty-five, naka zero down payment, oh, makinis pa. Meron dito, ah, Honda Click version two, three thousand four hundred fourteen lang. Natin, meron ulit tayo nakita dito, Honda Click version two, three thousand six hundred seventy. Nakaroon naman tayo nakita rito Honda Click na version three. Ayan oh. three thousand seven hundred thirty-seven lang. No down payment. Naghanap naman ng Honda R S. Ayan, meron dito. three thousand two hundred forty-eight lang. Nakasto, uh, Mio i one two five ulit, no, na black. three thousand seven hundred forty-five. Dito, Mio Gear. Sa halagang, uh, three thousand seven hundred fifty-seven. Nakas Hi guys! Welcome back again to my channel. So, nandito naman tayo guys sa another moto vlog natin na uh, kung saan meron na naman tayo nakita ng mga repo sa murang halaga plus zero down payment pa. Ayan. So ayun guys, uh, kung bago ka lang po sa aking channel, no, bago tayo magsimula, baka naman pwede makalambing po sa inyo ng subscribe, like, share, comment. Pakihit nyo na rin po yung notification bell para na-update po kayo sa aking mga bagong videos. So ayun guys, yung location natin, nandito tayo ngayon sa Motortrade. Ayan, Sapang Palay branch. So guys, uh, pakita lang natin ang mabilisan yung mga content natin ngayon for this day, no? Ito, meron dito mga Suzuki Smash, R S one two five, Honda Beat. Kaya may Honda Beat yan. Tapos version two. Meron tapos naka version three. Kaya Mio forty, tapos N MAX. Banda ron. So, may Aerox doon. Tapos, uh, Mio forty ulit. Kaya Honda Click. Marami tayo nakikita Honda Click na version two. Tapos may version three din. Tapos Mio Gear. So, Honda Beat. Ayan, uh, Mio i one two five. Ayan, meron din doon. So, ayun guys, magsisimula na ako. Let's go! Guys, magsisimula tayo dito sa Suzuki Smash na red at black ang combination ng color, guys. So, ito, may makinis pa yung harap nito, no? Pati yung gilid. So, check natin yung price nito, guys. Kaya Suzuki Smash, fifty-eight thousand nine hundred forty-nine ang presyo niya dati. Ngayon ay naka-discounted price, fifty-seven thousand two hundred forty-nine na lang, naka zero down payment. Tapos three thousand two hundred thirty-five na lang guys, so yung kanyang three years installment, oh. Ayan, so naka-budget meal din sila rito, siya dito, no. So eto guys, ah, makinis pa yung kabuuan ng fairing. So wala lang to side mirror. Ayan, mura lang naman sa aftermarket. Eto solid pa yung kinis ng ano nito guys, oh.
Yung kanyang lens, no, sa harap, oh, makinis pa. Naka aftermarket na siya. Tapos solid pa yung kinis dito sa fairing sa harap. Signal light niya, walang basag, walang bangas. Tapos naka-stock pa yung kanyang uh, mga ilaw, no? Eh, yung sa signal light. Fender niya, goods pa, may mga hairline lang na gasgas na minimal lang, no? Tapos gulong niya, ayan, makapal pa naman guys. Tapos naka halos bago pa yung drum brake niya, naka telescopic. So eto guys, uh, ayan, meron lang issue yung kanyang uh, seat cover, pwede nyo tapalan lang yan, no? Tapos yung kanyang likuran, ayan. So okay pa naman yung kanyang uh, taillight cover, no? Wala siyang mga basag, walang bangas. Wala pa itong plaka guys. Aftermarket na yung kanyang uh, dual shock, no? Left and right, oh. Pero maganda yung color na pinili niya, no? Pati yung kanyang uh, uh, footrest, ayan. Stock pa na halos bago pa, makapal pa yung kanyang uh, cambio. Tapos tingnan natin yung tinakbo nito. sixteen thousand nine hundred thirty-seven guys yung tinakbo niya. So goods na goods pa yan para sa isang uh, matibay na motor. Tap natin, ito sa naghanap na R S one two five. Ayan, may natsyempohan tayo. Bihira lang din to sa mga repo, no? So check, ang combination nga pala ng color nito guys, black and blue, light blue, black, tsaka gray. Yan. So maraming kombinasyon ng kulay. R S one two five, ang presyo nito fifty-nine thousand two hundred nineteen dati. Ngayon ay fifty-seven thousand five hundred nineteen na lang guys. Naka zero down payment. Tapos three thousand two hundred forty-eight na lang yung kanyang three years installment. So eto guys, wala nang side mirror pero goods na goods pa yung harapan ng kanyang headlight, pati yung cover ng headlight, goods na goods. Naka-stock pa yung kanyang uh, headlight, pati yung signal light niya. Telescopic niya, halos bago pa rin. Fender, goods na goods. Gulong, ayan, makapal pa rin. Tapos naka front disc brake na stock, pati yung kanyang caliper, stock pa rin. Ito, good news guys, oh, stock pa na walang remembrance ni Muning. Tapos wala pa tong uh, plaka, pero goods na goods yung fender niya. And then taillight niya, goods na goods, solid, walang basag, walang bangas, naka-stock yung mga ilaw. Tapos yung kanyang dual shock, left and right. So ayun, intact pa, no? Pati yung kanyang pipe, stock pa rin. Pati yung uh, heat guard niya, stock pa rin. Yung angkasa niya, stock pa rin. Uh, makapal pa, no? Tapos yung kanyang clutch, stock pa rin. Ito naman yung uh, panel niya, no? Solid pa, oh. Halos bago pa yung panel, wala makita mga gasgas. Ang tinakbo nito guys, nine thousand plus lang, oh. So goods na goods, solid pa to. Finish niya, fairing niya sa kanan niya, goods na goods pa guys.
May nakita naman tayo dito, Honda Beat na red black ang combination tsaka white guys. Honda Beat na version two. Ayan. So check natin yung price. forty-six thousand four hundred three na lang to guys, no? Tapos ngayon ay forty-four thousand seven hundred three yung kanyang discounted price. Tapos naka zero down payment. Tapos two thousand six hundred thirty-six na lang yung kanyang three years installment budget meal na yan guys. Ito wala na to side mirror guys, pero goods pa yung ano niya, no? Yung pairings niya makintab pa, goods na goods pa, oh. So halos wala akong makakitang mga gas-gas. Tapos ito yung uh, right side, no, makinis pa. Ito lang may issue lang dito, no, sumemplang siguro to, may basag. Tapos so, stock pa yung kanya mga ilaw guys. So aftermarket yung headlight niya, para yung signal light niya stock pa. Ito yung fender niya, meron lang minimal na gas-gas, gulong, goods na goods pa, no, sa around uh, seventy percent to seventy-five percent. Tapos naka front disc brake, caliper niya stock pa. Tapos yung seat cover niya na stock, ayan, nakaligtas kay Muning. Wala nitong Honda Beat version two guys. So, so right side pairings, goods na goods. Wala akong makita mga gas-gas. Step nut niya stock pa. Tapos yung kanyang heat guard stock pa. Pipe niya stock pa rin. Wala pa tong plaka. Improvise lang na plaka, no. Tapos walang, uh, ayan, may basag yung kanyang uh, taillight, no. Left and right na taillight or signal light stock pa naman. Ito yung uh, le left side, ayan, goods pa naman guys, no. So, hindi natin makita guys, walang susi, no. Uh, start natin, ito may natsyempohan tayo Honda Beat version three guys. Kaso ito for pricing, wala pang presyo. Fresh as new sana to, no. Pero papakita ko rin pa rin, pa rin sa inyo guys para may idea kayo kung gaano kakinis to. So ito, uh, may side mirror pa siya na stock. Uh, gray at black ang white ang combination ng color nito guys, no. So ito halos bago pa yung harapan ng pairings nito. Stock pa yung mga ilaw, tapos yung kanyang headlight, yan, goods na goods. Headlight cover, tapos fender niya solid pa yung kinis. Gulong niya makapal pa, naka front disc brake, caliper stock pa din. Tapos stock pa rin yung kanyang uh, seat cover. Ito meron tayo nakita Mio Sporty na army green or dark green ang color nito, no. Sa ayan, kung hindi tayo nagkakamali sa kulay nito. So may may pagka-dark. So ito Mio Sporty. Ang price niya guys sa uh, forty-four thousand three hundred twenty-five, ngayon ay forty-two thousand six hundred twenty-five na lang, naka zero down payment. Tapos ang kanyang uh, three years installment two thousand five hundred thirty-seven na lang, oh, budget meal yan guys. So ito aftermarket yung uh, seat ko, uh, kanyang uh, side mirror left and right. Yung kanyang headlight eh, may basag lang, no? Pero naka-stock yung ilaw niya guys.
Tapos meron siyang nilagay na auxiliary light. Fairing siya sa harap, goods, goods naman. Tapos yung kanyang ilaw, left and right sa signal ay intact pa, no? Puro naka-stock pa, pati yung park light niya. Tapos ito yung kanyang fender, may mga gasgas lang na hairline. Tapos may sticker na nilagay. Ah, yung kanyang uh, gulong around sixty percent. Front disc brake, tsaka caliper naka-stock, naka-telescopic na stock. Tapos seat cover niya, aftermarket na guys. Tapos yung grab bar niya, stock pa rin. So ito guys, tingnan natin yung tinakbo niya. forty-eight thousand may get guys. Tapos naka aftermarket na na handle grip, no, left and right. Tapos yung bulsa niya, ayan. Yung footboard niya, ayan, wala. Okay, kompleto pa yung mga fairings niya. Walang basag, walang bangas. Ito may issue lang yung kanyang seat cover na aftermarket. Grab bar niya, stock pa rin. Tapos yung kanyang uh, taillight, stock pa rin, no guys. Yung mga ilaw, tapos walang basag, walang bangas yung kanyang taillight cover. Improvised na plaka nakalagay. Fender niya, stock pa rin. Pipe niya, stock pa rin. Tsaka yung heat guard niya, no. Tapos yung kanyang mags, naka-stock pa rin. C T, C V T cover, intact pa. Yung kanyang monoshock, aftermarket na. Tapos ito yung kabuuan ng itsura niya guys. So, yan, forty-eight thousand plus yung kanyang tinakbo. Walang basag yung mga side mirror guys. Guys, ah, meron tayong nakita rito na N MAX version two. So, ayan, ang color nito guys is uh, dark black, no? At tapos uh, may uh, design yung ano dito, no, yung pairings. Ayan, yung may design yung pairings niya. Tapos uh, check natin yung price guys. Ito N MAX version two, one hundred thirty-four thousand two hundred fifteen. Ngayon ay one hundred thirty-two thousand five hundred fifty na lang, naka zero down payment guys. Tapos six thousand four hundred seventy-three yung kanyang three years installment. Ito guys, wala nang side mirror, pero yung handle grip niya tsaka yung brake lever niya stock pa rin. Tapos wala na yung windshield niya rito. Pero yung kabuuan ng pairings niya, goods na goods pa, no? Tapos halos bago pa yung kanyang uh, headlight lens or cover. Tapos stock pa yung mga ilaw niya. So wala akong makita mga bangas, gasgas dito sa headlight niya, no? Fender niya stock pa na makinis pa, gulong makapal pa, oh. Around na eighty-five to ninety percent. Tapos ang kanyang front disc brake tsaka caliper niya telescopic, stock pa. Tapos yung uh, left and right na signal light niya, walang basag, walang bangas. Tayo dito sa likuran niya guys. So solid pa yung kinis ng kanyang uh, tail light, no? Ayan, wala makita mga basag, bangas.
Tapos all stock yung mga ilaw niya. Signal light. Fender niya, oh, goods na goods pa rin. Wala pa tong plaka. Yung kanyang pipe, stock pa rin, no? Tapos yung heat guard niya, stock pa rin. May mga minimal lang na gasgas dito. Yung kanyang radiator, stock pa yung cover. Tapos yung kanyang uh, dual shock, stock pa rin, no? Tapos yung kanyang uh, angkasa, nandiyan pa rin. Check natin sa kabila. So solid pa rin naman yung uh, fairings niya. Walang basag, walang bangas. C V T cover, intact pa rin. Tapos yung kanyang dual shock, stock pa rin. Tapos angkasa niya, pati yung kanyang uh, side stand, yan, nandiyan pa, no? Tapos yung footboard niya, wala makita mga pangas, basag, or kulang-kulang sa fairings. So, kompleto yung fairings nito. Tapos solid pa yung kinis ng uh, original niya na seat cover, guys. Walang, wala makita ang remembrance ni Muning. Tapos, yan nga, wala tong side mirror. Panel niya, goods pa, no, guys. Tapos yung kanyang uh, bulsa, ayan, intact pa yung cover. Keyless version. Tapos yung kanyang charger, ayan, walang sira. Kabuuan ng fairings nito, guys, is masabi ko na goods pa, goods na goods pa, no. Tayo dito, guys, sa uh, Mio Sporty na silver, tapos Honda Click version two. So ang color is silver, tapos yung uh, black naman yung Honda Click. Pero ito for pricing pa, guys. Daanan lang natin ang camera. Ito yung itsura niya, no? May mga side mirror pa to. Tapos may issue lang yung seat cover niya na brown. Tapos sa Honda Click naman, aftermarket na, meron lang ding uh, pingas doon, no, yung seat cover niya. May nakita tayo Mio i one two five or M three, black ang color, no. Full black ang nakikita natin dito. Tapos may carbon siya na halo na sa pairing. So ito price niya, guys, sixty-nine thousand six hundred fifteen. Ngayon ay sixty-seven thousand nine hundred fifteen na lang, naka zero down payment. Tapos ang kanyang three years installment, three thousand seven hundred forty-five na lang. Meron ka ng makinis pa na Mio i one two five na black ang color. Ito wala na itong uh, side mirror, guys, pero yung kabuuan ng kanyang pairing sa harap, masabi ko na goods na goods pa, no? So halos bago pa yung kanyang mga iilaw. Saka yung uh, headlight cover niya, ayan, so halos bago pa. Makinis pa. Fender niya, halos bago pa rin. Tapos na front disc brake, caliper, telescopic, all stock. Pati yung mga headlight niya, stock pa, saka signal light. Tayo sa likod, guys, ayan, uh, stock pa yung kanyang grab bar. Yung seat cover niya, aftermarket na, ayan, may mga remembrance na ni Muning, may sira na rin dito. Tapos yung taillight niya, ayan, intact pa. Wala siyang basag, walang bangas. Tapos fender niya, stock pa rin, wala pa siyang plaka. Heat guard niya, tsaka yung pipe niya, stock pa rin. Nakamag siya na stock.
Tapos yung kanyang uh, monoshock, stock pa rin. C V T cover, intact pa. Tapos may kickstarter pa siya na stock. Tapos yung kanyang uh, footrest na alloy, stock pa rin. Tapos side stand, ayan, nasilip natin na nandun pa naman. Tapos uh, footboard niya, ayan, walang mga basag, walang bangas. Kumpleto yung pairing. Kaya importante kasi pag kumpleto, wala pang bangas. Tapos aftermarket na yung kanyang handle grip guys. Kaya wala na nga side mirror. Tinakbo nito eighteen thousand. Ah, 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 eighteen, ah, one thousand eight hundred, one thousand plus lang guys. So one eight lang. one eight. Ito, meron ulit Mio i one two five na magenta color guys, black. Ang combination ng color nito, no? So check natin yung price. fifty-two thousand five hundred sixty-three. Ngayon ay fifty thousand na lang, eight hundred sixty-three yung discounted price niyan. Tapos two thousand nine hundred thirty na lang, oh. Naka zero down payment pa, budget meal ulit yan guys. Tapos naka-stock pa siya na side mirror. Na, ayan, may logo pa ng Yamaha, oh. So ayan, kita nyo ba guys? Tapos ito, yung harap niya, ayan, may gas-gas lang, mukhang sumemplang to. Pero ayun, dito sa harap, in fairness, ayan, oh, goods pa, makinis pa, no? Maliban doon sa fender, ayan, may basag na. Gawa nga siguro ng pagsemplang, may mga crack nut, no? So tinahi na lang siya, nilagyan siya ng ano, cable tie. Yung kanyang uh, gulong, ayan, around sixty to sixty-five percent, naka front disc brake, caliper, stock pa, telescopic, stock pa rin. So may butas lang yung kanyang seat cover. Yung grab bar niya, stock pa rin guys. Honda Click version two, uh, orange black ang combination ng color. So check natin yung price. Ito, Click one two five, sixty-eight thousand forty-three. Ngayon sixty-six thousand three hundred forty-three na lang, naka zero down payment. Tapos three thousand six hundred seventy na lang yung kanyang three years installment guys. So wala na to side mirror guys. Tapos yung kabuuan ng pairings niya, ayan sa harap, goods naman, no? Tapos aftermarket yung brake lever, yung kanyang handle grip, uh, stock pa rin. Tapos yung kanyang uh, headlight, so far wala akong makita mga bangas, gas-gas. Tapos fender niya may sticker. Tapos gulong niya makapal pa, oh. Around uh, seventy to eighty percent. Caliper, saka yung kanyang front disc brake naka-stock, saka yung telescopic niya stock red. Ayan, maraming butas lang yung seat cover nito guys. Grab bar niya stock pa naman. Handle grip stock pa rin. Nito sa ano, naka, uh, wala lang tornilyo pero nandun yung pairings. Mukhang hindi na inassemble. Pero nitong Honda Click version two guys, oh, na orange ang color. Ayan, oh, halos bago pa yung taillight niya. Ayan, walang basag, walang bali yung kanyang ano, no, signal light. Wala pa tong plaka. Ayan, intact pa yung pipe niya. Ah, uh, pipe pero wala nang heat guard. Gulong niya, ayan, goods pa. Tapos wala na yung cover ng radiator.
So, C V T cover, ayan, medyo masikip na rito. Nandiyan pa naman guys. Footboard, ayan, nandiyan pa guys. So, kompleto yung pairing sa footboard. Mio gear na gray ang color, tsaka black, white ang combination ng color nito guys. So, price nito guys, ayan, oh, sixty-nine thousand eight hundred seventy. Tapos sixty-eight thousand one hundred seventy na lang ang discounted price. Naka zero down payment, tapos three thousand seven hundred fifty-seven na lang yung kanyang three years installment. Stock pa yung side mirror nito guys, walang basag, walang bangas. Yung handle grip, brake levers, all stock. Tapos yung sa harap, ayun lang, may issue na yung ano, may basag yung kanyang, uh, lens sa headlight, no? Nilagyan na lang ng pandikit. Tapos yung fairings niya, may mga hairline na gas-gas. Pati dito may ano, no, uh, scotch tape ata dyan nilagay. Fender niya, in fairness, uh, konti lang yung mga gas-gas, no? Gulong, uh, goods pa naman, no? Tapos front disc brake, ayun, caliper, nandiyan pa, stock pa. Tapos yung kanyang, uh, seat cover, nandun pa in stock, walang remembrance si Mio. Mio i one two five ulit na black, kaso wala pa tong price, for pricing pa, so daan na lang natin ang camera so saglit, no? Aftermarket yung kanyang side mirror. Tapos may mga kulang, kulang dito na he-, headlight cover, may basag din yun sa parte dito sa gilid na ng headlight. Signal light niya nandiyan pa naman. Wala na rin fender. Yung kanyang seat cover, yan yung sira na. So tatapala na lang yan. Then Honda Click version three. Kulay nito blue, black guys. So check natin yung price, sixty-nine thousand two hundred forty-one. Ngayon ay sixty-seven thousand seven hundred forty-one na lang. Oh, bagsak presyo na to. Zero down payment, plus three thousand seven hundred thirty-seven ang kanyang three years installment. Ito may side mirror pa, tapos meron siyang nilagay na, ah, nandiyan pa yung, ah, C P holder, no? Tapos harap na fairings, ayan itsura niya guys. Tapos yun nga lang guys, may mga issue yung kanyang, ah, sa signal light, no? May basag, no? Malamang sumemplang din to, bumbasag-basag dito, no? So pilihan nyo na lang sa aftermarket yan. Ng, uh, taillight niya guys, so halos bago pa naman, no? Ah, walang basag, walang bali yung kanyang signal light, bangas. Fender niya, ayan, nandiyan pa naman, no? Stock pa rin. Pipe niya, kit guard pipe nandyan, tsaka yung, uh, yung kanyang pipe na stock pa rin. Tapos gulong niya na malapad, ayan, nandiyan pa rin, no? So around seventy to eighty percent. Naka-stock pa rin na dual shock. So hindi ko na mapakita iba guys kasi masikip na. Ito, uh, Honda Click version two guys. Ang color is, uh, black.
Ayan, black. So, parang puro black lang nakikita ko rito. So, check natin yung price nito guys. Version two, sixty-two thousand six hundred eighty-eight. Ngayon ay sixty thousand nine hundred eighty-eight na lang. Naka zero down payment. Tapos three thousand four hundred forty na lang. Naka budget meal na. So, ito yung harap ng uh, kanyang uh, pairings. So, wala akong makita mga basag, bangas. Left and right sa headlight niya. So, hindi lang tayo makapasok dun, masikip. Fender niya, ayan. Goods pa naman, gulong niya around sixty percent. Tapos yung kanyang uh, front disc brake, caliper, tsaka yung telescopic niya, stock pa rin. Uh, seat cover niya, yung may butas-butas na. Grab bar niya, naka-stock pa rin. So, hindi na tayo makasuot dun guys. Um, wala tayong dadaanan. Top Honda Click version two. Orange, orange, white, black ang combination ng color. Pero ito for pricing pa guys, wala pa rin presyo. Pero halos bago pa siya, no? So daanan lang natin ang camera. Ayan, aftermarket na yung kanyang side mirror, handle grip, brake lever, stock pa. Tapos uh, yung kanyang uh, uh, he yung headlight niya, ayan, so nandiyan pa, intact pa, signal light, halos bago pa, headlight cover, halos bago pa, fender niya, halos bago pa, gulong niya, around uh, fifty to sixty percent na lang, no guys. Tapos yung kanyang caliper, stock pa, tsaka yung kanyang uh, disc brake sa harap, telescopic, naka-stock pa rin. Ito nga pala guys, may price na, sorry. Sorry naman, tao lang. <laughs> Ito pala, ayan, nakatalikod kasi. So, ang price niya guys, forty-nine thousand na lang, oh, nine hundred thirty-six. Tapos discounted price, forty-eight thousand two hundred thirty-six. Naka zero down payment. Tapos two thousand eight hundred four na lang yung kanyang three years installment. Ayan, yung stock pa yung kanyang seat cover, may mga remembrance ng pusa. Tapos grab bar niya, stock pa rin. So, dito na lang natin sisilipin, no. Right side na pairings itong uh, Honda Click version two. So, fender niya, stock pa rin. Grab bar, stock pa rin. Tapos, pipe niya, stock pa rin. Yung angkasa niya, stock pa rin, no. Tapos, footboard niya, kompleto naman yung mga pairing. So, walang basag yung side mirror. And C V T cover, nandiyan pa. Kickstarter, footrest, ayan. So, nandiyan pa lahat siya, no. Ito pa, pati tayo dito nakita na Yamaha Y T X. Kaso, ito walang price guys. So, color nito blue, black, white. So, ito halos bago pa kaso walang presyo. So, ayan ang itsura niya guys. Uh, may side mirror siya. Handle grip, brake lever, all, all stock. Tapos, headlight niya. Ayan o. So, goods pa naman. Signal light, halos bago. Kaso, May bali. Ayan. So, mareremedyohan pa yan para hindi ka na bumili, no? Dikitan na lang kung wala na yung screw. Tapos, fender niya, stock pa rin. Tapos, ayan yung kanyang telescopic, no? Gulong, makapal pa, ninety-nine percent. Drum brake. Tapos, naka-telescopic. Aftermarket na yung seat cover niya. Grab bar niya, nandiyan pa, guys. But not the least natin, ito, meron ditong Yamaha Aerox one two two, one two five, ah, one five five, one five five, guys. So, ang combination ng kulay nito, black, white, red, guys. So, check natin yung price. Ito, one hundred two thousand nine hundred na lang. one hundred one thousand two hundred ang kanyang discounted price. Tapos, naka zero down payment, five thousand ninety-six na lang ang kanyang three years installment. Naka budget meal na rin, guys. Ito, wala nang side mirror, guys. Handle grip niya, aftermarket na. Tapos naglagay ng goma rito sa brake lever na stock pa rin. Ang kabuuan ng fairings nito, ayan, oh, goods pa. Goods na goods pa, no guys. Nilagyan lang ng sticker dito na blue. At headlight niya, ayan, oh. So walang basag, walang bangas. Pati yung kanyang, uh, signal light dito sa baba, no. So ayan, wala siyang basag, walang bangas. Fender niya, uh, goods na goods pa, may sticker lang na nilagay, no. Tapos makapal pa yung kanyang gulong. A B S version na to, guys. Tapos front disc brake niya, caliper, telescopic, all stock. Uh, eto may gas-gas lang, no? Mukhang sumemplang, guys. Pero stock pa yung kanyang seat cover na makinis pa. Ito yung panel niya, oh, goods na goods pa, oh. So halos bago, bago pa, no? Naka pro taper na handle grip. Tapos keyless version, yung kanyang gas tank. Ayun, uh, intact pa naman. Uh, footboard niya, wala akong makita mga basag, walang kulang-kulang sa mga fairing. Ilagay niya yung footboard niya na aftermarket na uh, pampatong sa footboard. Yung likuran, guys, sa uh, taillight niya, ayan, all stock pa. Signal light, all stock pa rin, wala pa tong plaka. Fender niya, ayan, walang basag, walang bangas. Tapos yung kanyang uh, heat guard, nandiyan pa, no? Stock pa rin. Pipe niya, ayan, stock pa rin. C V T, ah, radiator cover, nandiyan pa, stock pa rin, guys. Footrest, stock pa rin. Pati yung kanyang uh, shock, no? Na dual shock, ayan, guys, no? Wala akong makita mga basag, bangas. Tapos yung kanyang C V T cover, all stock pa rin. Tapos uh, yung footrest sa kabila. So side stand, nandiyan pa. Ayun guys, hanggang dito na lang po muna, no? Kung nagustuhan niyo yung ganitong klase ng video natin, huwag niyo po kalilimutan mag-subscribe, like, share, comment, pakihit niyo na rin po yung notification bell para na-update po kayo sa aking mga videos. Thanks for watching, guys. Keep safe. God bless.